Hi everyone, this is your host. My name is Waray. I am back after 3 days o almost 4 days na na hindi na tayo nagla-live. Dahil mahirap talaga guys kapag summer dito sa Espanya, marami tayong gawain, marami tayong mga obligasyon na mga dapat tapusin. At alam niyo naman ang panahon dito kapag summer ay maliwanag pa kahit 10 p.m. na ng gabi. Sobrang liwanag pa sa labas kaya mga bisita ayaw magsipag-alisan. At ngayon guys, naka-uniform pa nga ako. Ito oh, naka-gown pa ako at kailangan ko pa muna maggawa ng vlog kasi napapag-iwanan na po itong ating channel. <laughs> At hindi na po ito nagmo-monetize. I mean, hindi na siya, walang movement. So anyway, bago po tayo mag-present ng ating re-reactionan, gusto ko po kayo batiin ng magandang, magandang, magandang umaga sa inyong lahat, tanghali, gabi, saan man tayo naroroon. Lalong-lalo na sila Miss Emmy, Miss Linda, at mga naging co-host ko dito, si GRP, si Sir EO, si Sir Julius, at sa lahat po ng mga nasa live chat na mga hindi na natin babanggitin dahil alam ko naman nasa puso ko kayong lahat. Maraming salamat po sa inyo lahat. So ngayon guys, magre-react lang tayo dito sa statement ng ating Pangulo na gusto na raw makipagbati. Actually, I am very late na to have the reaction on this interview with Ka Tunying. Sobrang late na. Pero sige, gagawan po natin ng paraan na magbigay po tayo ng sarili nating opinion dito sa viral interview ngayon <laughs> ni Ka Tunying kay, oh, this is a podcast. BBM Podcast episode number 1. So, ibig sabihin marami pa itong mga series of episode kasi number 1 pa lang to. So, pakinggan natin at mag-react po tayo.
Nararamdaman ko po sa inyo yung frustration niyo, no? Na may gusto kayong gawin pero hindi niyo magawa. Masyado raw kasi kayong mabait.
Anong gagawin ko? Maging masamang tao. <laughs> Siguro dapat nga.
Ayan. So guys, doon pa lang sa bungad ng kanilang podcast with Ka Tunying, masyado raw kayo mabait. Actually guys, hindi naman kailangan talagang magbait-baitan ka lang kung pangulo ka. Hindi rin naman masama na magbait-baitan ka kung pangulo ka. Basta ang importante sa isang leader ng ating state ay maging firm ka doon sa iyong mga desisyon. Katulad niyan, magkaiba sila, syempre magkaiba sila ng style ni PRRD sa pag-handle ng ating bansa. Pero kapag ganitong hindi mo bibigyan ng diin o hindi mo bibigyan ng paano ba i-describe? Kung hindi mo bibigyan ng strong word itong iyong pamamalakad sa gobyerno, talagang hindi ka pakikinggan ng mga subordinate mo. So let's continue.
Nga talaga maging mas mabagsik talaga.
Inaamin niyo po ba na may pagkukulang kayo doon?
Oo, ang problema sa malalaking
In fairness naman to PBBM, dito sa pag-amin niya na meron siyang pagkukulang sa kanyang pamamalakad o kung ano man yung ano gusto niyang sabihin, in fairness, I would salute him kasi hindi siya naging plastic, hindi siya nagbalat kayo. Sinabi niya talaga na meron siyang pagkukulang, straightforward.
proyekto, di ba, transportation.
Medyo matagal eh. Matagal yan.
Matagal talaga.
Sir, wala ba kayong sisibaking gabinete ngayon?
Baka mangyari yan.
Ang bait niyo, sir.
Ha?
Yung pagdating naman dito sa sisibakin, I think it was, meron na tayong naririnig na haka-haka na dito niya na sinibak si OWWA Secretary, si Arnel Ignacio. So, kaya itong tanong dito ni Ka Tunying kung meron pang susunod na sisibakin, at ito'y nasagot naman ng Pangulo.
Ang bait niyo talaga.
Bakit? <laughs> Hindi ko <laughs> magko-confess ako dito.
Ganito po ang naging resulta po ng eleksyon, may kinalaman po sa administration slate.
Para sa akin, I have two conclusions dito sa election. Una, nagsawa na ang Pilipino sa politika. Sawang-sawa.
Actually, totoo naman si Pangulong Marcos dito. Talagang nagsawa na ang mga tao. Hindi na nila kasi alam kung saan patungo ang ating gobyerno, ang ating bansang Pilipinas. Kaya maingay ang mga tao at nagdidemand talaga sila ng isang leader na may paninindigan.
Ang mensahe sa amin lahat, hindi lamang sa akin, kundi sa aming lahat. Tama na yung pamumulitika ninyo at kami naman ang asikasuhin ninyo. Tama rin <laughs> naman eh. Yan naman talaga ang dapat natin ginagawa.
Opo.
Kaya mabuti, o, tapos na yung eleksyon, tama na yung politika. Tama na yung politika. Magtrabaho, maggawin na natin lahat ng kailangan gawin.
So nagsawa ang tao. Ano po yung pangalawa na sabi niyo konklusyon?
Yung pangalawa,
Actually, bago niya sagutin yung pangalawa, mag-react muna tayo dito sa sinabi niya na tama na ang pamumulitika, magtrabaho na tayo. Actually, doon pa dapat nung umpisa pa lang ng bangayan ng Duterte at Marcos, nagsalita na siya na tama na ang bangayan, magsipagtrabaho na tayo. Bakit ngayon lang siya nagsalita at bakit ngayon lang siya ganito na nag-podcast program sila ni Ka Tunying, bakit hindi noon? Kaya para bang tuloy Nabansagan siya na huli na ang lahat, lagi kang sablay.
Disappointed ang tao sa serbisyo ng gobyerno. Hindi nila nararamdaman at masyadong mabagal ang galaw ng pagbubuo ng mga project na hindi
At least aminado si Pangulong Marcos na masyadong mabagal at hindi nararamdaman ng tao na mayroong gobyerno.
pa nila maramdaman. Palagay ko ang nangyari diyan, dahil nung bago akong upo, sabi ko ayokong mangyari na business as usual.
Opo.
Dahil walang mangyayari sa Pilipinas, hanggang doon na lang tayo, hindi tayo aalsa. Sabi ko, kailangan natin baguhin ito. Kaya tinignan ko yung malalaking mahihirap na proyekto na long term ang magiging effect. Yun ang trabahuhin natin.
Opo.
So tinrabaho namin kaya
Ang ano kasi dito kay Pangulong Marcos para sa akin is more talk siya, less action. Yun minsan ang nakikita ng mga mamamayan na marami siyang mga sinasabi like sa mga yung kanyang SONA na 5,500 flood control, na ipatupad na at marami pang ongoing. So sa bigas, nabanggit niya rin dati sa kanyang kampanya na mangyayari yung 20 pesos kilo na bigas pagkaupo niya sa kanyang posisyon as president, pero hindi po nangyari. I mean, nauuna yung maraming pangako pero kakunti lang yung na-actionan.
Lalaki na yung mga project na ginawa namin priority, yung mga tourism, yung mga health, yung mga puro malalaking proyekto.
Actually, lockdown na tayo doon sa kanilang dito interview tungkol dito sa kanilang topic tungkol sa pakipagbati dahil yun talaga ang pinaka main purpose kung bakit po tayo nag-record ng video.
Mr. President, kayo po ba sa puso ninyo, gusto niyo bang makipagkasundo pa sa mga Duterte?
Oo. Ako, ayaw ko ng gulo. Gusto ko makasundo sa lahat ng tao. Mas maganda
Oh, so dito pa lang sa tanong ni Ka Tunying at yung sagot naman ni PBBM, gusto pala niya na magkabati-bati, bakit kailangan pa niya ipadala ang Pangulong Duterte sa The Hague at itong impeachment na patuloy niyang, hindi pa rin siya consistent sa kanyang sinasabi na hindi ko sinusuportahan yan, maghahati-hati lang ang mga mamamayan dyan sa impeachment na yan. Pero ano ang nangyari? Pinayagan pa rin niya na magtuloy-tuloy hanggang na-impeach na nga ang VP Sara. So yan ang kulang ni PBBM.
Wala na. Marami na akong kaaway. Hindi ko kailangan ng kaaway. Kailangan ko kaibigan. Kagaya ng sabi ko sa'yo, pagka <laughs> <laughs> Hindi ko <laughs> magko-confess ako dito.
<laughs> Pwede naman po, para akong
Ang mahirap talaga dito kay PBBM dahil yung karakteristik na ipinapakita niya yung dito sa kanyang interview ay para siyang kulang sa strength para maging isang leader kasi tingnan niyo nga yung kanyang mga sagot, medyo alanganin, medyo, 'di ba? Mahirap ito na gusto niyang makikipagbati sa mga Duterte pero napakalalim na na itinanim nilang tinik sa mga Duterte kaya hindi ito basta-basta maghihilom para sa mga Duterte kasi at sa mga supporters sa mga Duterte kasi malalim yung iniwang sugat at peklat. At kahit pa siguro maiuwi si PRRD sa Pilipinas, hindi ito agad-agad maghihilom dahil ang epekto nito marami ang nadamay, maraming pamilya ang umiyak, maraming mga supporters ang nagkawindang-windang ang kanilang pamumuhay dahil sa kanilang paghihinagpis na maibalik si PRRD sa Pilipinas.
Ewan ko ba kahit hangga't maaari, ako, ang habol ko ay yung stability, peaceful, para magawa namin yung trabaho namin.
At sa palagay ko dito sa kanyang sinasabi na stability, peaceful, mukhang meron na rin siyang pagsisisi na nagawa nila ito, na pagkaisahan nila yung tinatawag ni, yung sinasabi ni Jonvic Remulla na group effort. Maaaring meron din ito siya mga realization na nag-ura-urada siya ng desisyon at ngayon na nandoon na si PRRD sa Hague, mahirap na maibalik sa Pilipinas. Kung meron man, well, umaasa tayo at we're very hopeful for that na maibalik si PRRD. Pero kung hindi ito si PBBM ang makakagawa ng paraan para maipabalik ang dating Pangulo, ay mahirap ito magkaroon ng maaga na magkapatawaran dahil sa, sabi ko nga, sa sugat na iniwan nila sa mga Duterte at sa mga supporters.
Kaya ako, lagi nga akong bukas sa ganyan. I'm always open to
Sana itong sinasabi niya na lagi siyang bukas sa mga ganyan, sana noon pa nung lumapit si VP Sara sa kanya sa pamamagitan ni Imee Marcos ay naging open siya o nakinig siya o pinakinggan niya ang side ni VP Sara. Kasi I think yung kanyang inilalapit noon ay tungkol sa ugong-ugong na impeachment na narinig niya kay Castro noong November 2023, pero hindi siya napagbigyan. Gano'n na lang siguro ang tampo ng mga Duterte kasi noong mga time na sumusuyo o sinusuyo nila si VP Sara upang maging katandem sa Unity Team, hindi sila binigo. Tapos ngayon, ito ngayon, pinipersecute siya. I think hindi ito madali para sa mga Duterte na magpatawad at agad-agad tanggapin na okay na lang, tapos na, kalimutan na natin.
Any approach na, alika, magtulungan tayo. Diba? Kahit hindi tayo magkasundo sa polisiya. Hindi
Pangalawa, yung pagtanggal kay VP Sara sa national security na hindi na siya nasali, malaking dagok yan dahil hinalal ka ng mas malaki pa ang boto kaysa sa presidente, tapos bigla kang binaliwala sa mga meeting ng para sa national security. It's really a big insult to the vice president and to the ex-presidents na tinanggal nila, katulad na ex-president Gloria Macapagal, si ex-president Estrada, and ex-president PRRD. And so with the vice president, tinanggal nila sa national security. At kahit yung pang mga international o foreign trips ni PBBM na hinahabilin ang Pilipinas sa mga cabinet members niya, imbis na sa VP Sara, it's another big slap to the VP Sara na tinanggalan siya ng mandato o tinanggalan siya ng trabaho bilang siya ang acting president while the president is away.
Hindi tayo magkasundo. Gawin niyo yung trabaho pero wag na tayong nanggugulo. Wag na natin tanggalin natin yung gulo.
Grabe, no?
<laughs> I think realization is starting in the mind of PBBM at naniniwala pa rin ako na ang kaguluhan na ito ay hindi siya ang may gusto kundi yung mga tinatawag ni Senator Imee Marcos na si Lulay, Lalay sa Malacanang.
Eh, parting shot nyo na lang doon po sa mga kababayan natin na siguro ay somehow nabawasan po ng pagtitiwala sa inyo para mabalik po yung tiwala niyo sa kanila. Ano po yung gusto niyo sabihin sa ating mga kababayan?
Well, asahan nila na tayo naman ay kahit nasa matataas na posisyon, asahan nila lagi kaming nakikinig. Lagi kaming nakikinig sa kanilang hinaing, sa kanilang nagiging problema at hinahanapan natin ng long-term solutions. At ngayon, talagang imamadaliin na namin yung immediate solutions na pwedeng gawin kaagad.
Wala eh. Parang wala na naniniwala sa president dito sa kanyang mga huling statement at kahit doon sa first part ng kanilang podcast. Kasi lahat ng itong kanyang sinasabi ay lagi niyang kinokontra rin. Katulad ng sinabi niya na kailanman hindi tayo makikipag-cooperate sa ICC dahil wala silang jurisdiction at ayaw natin mag-surrender ng ni pulgada ng ating sovereignty sa mga dayuhan. Pero anong nangyari? Lahat yun ay bumaliktad, lahat yun ay binaliwala niya at kinontra niya rin ang kanyang mga sinasabi. Kaya yun, medyo nakakalungkot dahil kahit dun sa impeachment, tinanong siya kung tuloy-tuloy pa ba at nagparally pa ang Iglesia ni Cristo para lang sa pagsuporta sa pahayag ng ating Pangulo na ayaw niya ng impeachment, pero ano ang ginawa niya? Kumontra pa din sa kanyang sinabi dahil nagtuloy-tuloy pa rin ang impeachment at number one pang pumirma yung kanyang anak at <laughs> yung dulo naman ay yung kanyang pinsan. So paano po natin masasabi yan na sincere sila? Lahat ng sinasabi niya ay kinokontra niya rin. So yan lamang po, mga kababayan, at maraming salamat. Nawawala po ako sa senaryo ng YouTube kaya minsan nahihirapan po ako umappear ulit at bumalik sa aking channel dahil po sa matagal-tagal akong hindi nag-live. Anyway guys, I'd like to invite you on Monday. Hopefully hindi na mag-back out yung ating guest. Meron po tayong iwa one-on-one dito sa channel na to, si Miss Janessa from Belgium, at kukwentuhan niya rin po tayo sa kanyang mga pabalik-balik na experience doon sa Hague kasi I think in one month she's going back and forth there for four times. So aalamin natin kung bakit siya pabalik-balik doon sa Hague at ano nga ba ang feeling ng isang Pilipino na sumusuporta o nakikisalamuha doon sa kapwa natin mga Pilipino na patuloy na sumusuporta kahit hindi nila nakikita ni anino ni PRRD ay nandun pa rin sila sa labas ng Hague o ng ICC detention. So maraming po salamat at see you again on our next video. Bye.